So hi guys, welcome back to my vlog. Okay, so taod na pud ta nga wala nag-vlog guys, no? So karon mag-vlog ta kay new hair kay ta. Charot. Bitaw ay nagpa new hair color ko karon guys. Just like what you see right now, it's so beautiful. Like short lang jud siya. Na short lang jud siya guys kay giputlan man tong mga wa na kinabuhi bitaw. <laughs> Wala na kinabuhi. Basta katong mga patay na bitaw sa kuan. Mm, ito siya. So, mga gi-share na ko akong new hair karon. Then mo taas na siya jay kay mas mas nindot siya kanang taas na siya ka hair. Ano na tawagan? Na. Diba? Nindot siya og kanang mutaas na jud siya. Karon na ko balik og kanang vlog vlog no. Pumunta na tanaw plaster ani eh. So nindot ko na na plaster. Mag makeup makeup na po ta sunod guys. So magbalik na ta og vlog vlog vlog. Kay murag gimingaw na jud ko mag vlog vlog ay. Wa na mao ani guys. Ano siya ang, ang hair. Hmm. Yeah, it's my bare face. Wa jud ko yung makeup karon guys. Okay ra ba akong buhok guys? Mag Okay ra siya. Okay ra jud. <laughs> Di gwapa man siya, promise. No? Hmm, di ba? Ako pa nindaig sa akong kaugalingon. Siyempre, kinsa pa mo daig sa atong kaugalingon di kita, di ba? Pero namubo na jud akong buhok. Eh. Pero okay ra to. Okay ra na, okay ra na. Wala tay lipstick. Luspad kay taday. Lipstick dali. May ito sa tag lipstick. Ano pa lipstick dali ha? Ay, na ako'y napalit nga bago nga lipstick. Wait lang. Asa na ba? Ah, dari.
Oh, so gwapa na to day. Gwapa na tong mga atong mga wait dire. So, di na ka tantong kuan luspad. No? So, sunod nga video guys, kay mag-makeup makeup na pud ta daw. Uy, may tag ma-plaster niya tong mga video diri. Uy, kay murag pa na mao diri. <sighs> Sa ka na mag-plaster no? Mas nindot pa diri mag-vlog. Paana? Diba? So, mao to siya guys. Basta mag-vlog ta sunod, oy. Hindi, bugas ta day. Bugas na day. Bugas mo sila. Napa jud oh. Napa jud bugas. Bugas na ta ani. Sige, and that's all. Thank you for watching. Bye. See you next time.